Isa si Sangguniang Bayan SB Renato Cabatingan ang ating pinuntahan dito sa Bayan ng Uson, no, kung saan ay ating i-interviewin tungkol sa halalan na darating nitong 2025 dahil wala silang kalaban. So nandito siya ngayon sa kanilang farm, naabutan natin at nagtatabas na ng damo. Narito yung pakikipag-usap natin kay SB Renato Cabatingan. Nya wa mo'y kontra, unsa may kasultian ni SB na wala mo'y kontra karon?
Una, medyo advantage yon kasi alam mo naman itong politika, kahit maliit na kuan, maliit na posisyon kami, gagastos pa rin kapag ka may mga kalaban. So malaking bagay din naman na waran kontra. Kasi wara na sin hiwag, wara na sin makita mo baga, kitaon mo patalibod, adi lang ako didi, nagalinis sa uma, nagaharas, nagakita kung ano ang mai-develop. Adto na lang ako didi naga-focus. Kasi walo man kami, gana naman kami na walo. So para sa akon man, bahala an kuan, bahala an aton konstinido, an aton constituent sa Uson kung sin-o an inda ipamboto. Anyway, an aton yana na session since 2022, pag-ingkod ko balik, gin-allow man sa aton vice mayor na talagang i-live an aton mga session. In fact, an city ngani sa nakaistoryahan ko si kuan, si City Councilor Jasper Bala. Mas maayo pa daw kami kay an amon mga session live kada session. So dida po madeterminar man ina sa aton pumuluyo kung sin-o ang mga karapat-dapat talaga ninda ibutang sa na pwesto, in the sense na ina po na pwesto, policy making body, legislative functions po ina dida. Magahimo sin mga polisiya kag magahimo sin mga balaod para sa aton lokalidad. So bahala na po ang aton mga kuan, ang aton mga constituent, ang aton mga botante. Ang aton po Uson, igwa kita more or less 34,000 registered voters. Nasa sainda na po na talaga mamili. But a piece of advice sa aton mga botante, lalo didi sa aton sa lokal sa Uson. Mamili na lang po kamo na kapakipakinabang, mamili kamo sa aton ada sa iyo puso. And then, amo na po ina. Tapos pag-abot naman po sa aton kuan, sa aton provincial level, maaram man po kita na ang aton governor si Governor Richard Kho, tapos si Vice Governor Talisik. Kag an aton upat nato na board members, si Kuya George Gonzales, si Kuya Alan Lipasana, si Kuya Ansbert Son, Ansbert Son, tapos si Ma'am Tinegra.
O, amo man lang po ina an aton matututukan, and of course, an aton gwapo na kongresista, <laughs> soft-spoken na aton project-oriented Congressman Wilton Tonton Kho. Dida man lang, amo lang po ina an akon maipaabot sa aton constituent. Kalmado po yana an Uson kung makita mo, kung diin ka magtalibod baga. Kalmado, diri pareha sa iba na mga munisipyo, lalo sa city. Jingles didi, jingles didto, grupo san pangampanya, makairi la kitaon. Pero didi sa aton yana sa Uson, sobra gayod ka kalmado, templado kumbaga. Kasi maaram naman kita sa rason ano kay templado, unopposed an mayor, an aton palangga na mayor si Felipe Sanchez, an aton maabot na vice mayor si Tata Arnel. Kag kami na walo man sa sanggunian. An aton senior councilor si Ate Den, followed by Lina Bandol, tapos si Resty. Tapos of course, yours truly, SB Cabatingan. Tapos Mary Jean Lim. Tapos Nong Valen, no, no, no. Ang arrangement pala, 5 si Ate Jonah Villacorta, tapos 6 Mary Jean Lim, 7 si Kuya Nong. Yun yung arrangement before, that is not our ballot number now. Ako naman, ayaw lang tabi niyo kalimuti, numero 2 sa balota. Amo lang po. Tapos, so far, yan lang. Yan lang naman po yung
Ako lang, SB, no, unsay advantage sa sesyon na may live o wala?
Malaking bagay yun, yung naka-live talaga. Kasi una, ang pinaka-purpose nano kay kailangan mag-live, diri ina sa masabi, mahambog ina kay amo ina naga, dili ina, diri ina sana na punto. Ang punto dida nano kay kailangan talaga as much as possible, ang tanan, diri lang sa Uson, ang tanan na mga localities, provincial and all municipalities within the province of Masbate, dapat talaga naka-live din yung mga sesyon para makapag-participate ang komunidad sa kanilang lokalidad. Kasi pag naka-live kamo, makikita sa mga tao, kag makasuhestyon din, makasuggest din ang tao kung ano na particular na mga topic, mga particular na mga issues ang dapat trataron kag hatagan sin kabug-aton sa council. Amo po ina ang ginakita ko dida na advantage. Once na nai-live ang tanan, advantage po, panalo diyan ang taong bayan.